Grabe mga kababayan, mainit-init ngayon ang mga banat ni Yorme sa mga kongresista, lalong-lalo na kay Joel Chua. Hindi ko alam kung maiinis kayo dito kabayan o matutuwa, pero parang may point naman si Yorme. <laughs> Kung babalikan natin, sumagot na si Chua sa mga paratang ni Yorme sa kanya tungkol sa mga iligal nitong proyekto at sinabi nitong walang kwenta ang mga pinagsasabi ni Yorme. Namumulitika lang daw ito at nagmamagaling sa pwesto.
Kahol daw kayo ng kahol eh. <laughs> Alam ko yun, yung chihuahua, ano yun, yun yung maingay na aso, di ba? Yung, di ba mali- maliit na aso, pero maingay.
Maliit pero ma- maingay.
Eh, nabisto kayo, iyakin kayo. Ano ti, alam mo, Mocha, naglakihan ang ulo nito mga to eh. Iba talaga nagagawa ng kapangyarihan. Ngayon, nakahanap kayo ng katapat, iyakin naman kayo. But anyway, tapat-tapat lang yan, Brad. I'll see you soon. O, shout out sa iyaking congressman. O, yan. So, ibig sabihin, yung mali, o, gusto niya ipagpatuloy kasi nagmukhang tama. Magiging tama lang kasi congressman siya. Eh, kaligtasan ng taong bayan ang iniisip ko eh. Wala na po kayo mabobola <laughs> ngayon. Lelang yung panot. Nay, tay, mga nanonood, kayo ba ay naniniwala? Gusto ko malaman to ha. Tingnan nyo nga sa comment. Gusto kong uh, makita yung pulso ng tao. Kayo ba ay naniniwala na walang kinalaman uh, sa pumping station uh, at flood control project ang congressman? Eh, dito na lang sa Maynila. Huwag na tayo lumayo muna. O, tingnan mo kung anong uh, magiging reaksyon ng taong bayan. Kasi hindi naman pwedeng ipag, kahit magsinungaling na magsinungaling yung congressman na hindi ko alam yan, basta ako gumagawa lang ng batas, ay appropriate. Yan ang palusot, oo, ng congressman. Pero sa totoo, alam ng taong bayan, pag may ginagawa, nakadisplay ang mukha niyan, o nakalagay ang pangalan niyan, o nagkakating ribbon niyan, pagpalpak, ang ituturo nila, D P W H. Itong D P W H naman ngayon, ah, sa mga proyekto na yan, o, sila ngayon ang ipit na ipit. Sila ngayon ang ipit na ipit. Bakit? Eh, nakakit, may umamin na bang congressman? Wala pa. In fact, it's the other way around. Anong ginagawa ng congressman ngayon? Ipinapako sa krus ng mga congressman sa Maynila yung D P W H. Oh. Sino ngayon ng ano, kahol ng kahol? Oh. Kaya kami, simple lang naman ang tanong ng uh, taong bayan dyan. Eh. O, ito, Mocha. Ano muna sabi ng mga tao? Ano, ano?
Sabi ni G. Herao, meron. Sabi ni Sally Lastillas Isleta, nakikialam sila.
Oh.
Sabi ni Bri Jai, Tomo.
Oh, eh.
Sabi ni Teresa Montero, meron, nakikialam sila.
Mm. Oh, see, hindi pwedeng
Alam nila yan, hugas kamay lang mga congressman.
iyo.
Sabi ni Daday Ventus, ano ko, galit na sila. Oh, may kickback sila, sabi ni Cherrycon.
Oh, yan. Yung kickback, that's another story. Ako, simple pa lang ang tanong ko eh. Oh, una kong tanong, oh, may alam ba ang congressman sa mga proyekto na yan?
Kung nakikialam.
Yan ang, uh, eh, sabi nila, sabi raw ng congressman nyo, oh, <laughs> shout out sa mga taga third district. O, hindi raw nila alam yan. O, kayo humusga, mga taga, eh, taga third district nga pala.
Opo, naku.
O, hindi raw nila alam yan. O, nako. Eh, pero nung pagka binubuksan na yung barangay hall, nineteen million, may picture-picture pa sila.
Ay, naku, may pangalan nila.
Oo, may, di ba? O, nakalantad yung mga pangalan nila doon. Meron pa nga akong nakita, eh, mga barangay hall, may pangalan pa ng congressman eh.
Ay, oo, malaki po.
O, may initial eh. O.
Oo, di ilaw pa yun, yun.
Oh, kaya, eh, pagka ngayon, indulto, ang ipinapako sa krus, D P W H. Oh. Eh, nauunawaan nyo ng tao. Doon naniniwala ko. Kahit anong pagsisinungaling ng congressman, o kahit anong pagtanggi o pagkubli ang congressman, eh, yan, alam ng taong bayan yan. Ngayon, yung sinasabi mga kickback, kickback, ay hindi ko po alam yan. Kung talaga bang may kickback sila. Ayaw ko mag-akusa ng isang bagay na wala tayo napapatunayan. O, pero ang katotohanan sa practice, no, o, nakikialam ang congressman. Alam ng taong bayan. Kahol daw kayo ng kahol eh. <laughs> Alam ko yun, yung chihuahua, ano yun, yun yung maingay na aso, di ba? Yung, di ba mali- maliit na aso, pero maingay.
Maliit pero ma- maingay.
Yun, alam ko, kahol ng kahol yun. Eh, tanong ko ngayon, kayo ba pag nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng permit? O, yun ang tanong ko ha, sa mga manonood. Tanungin natin kung ano ang sagot ng mga manonood. Kumukuha po ba kayo ng permit kapag kayo nagpapagawa ng bahay? Pag kayo nagpapademolish ng bahay, kumukuha ba kayo ng demolition permit? Pag kayo ba'y nagpapagawa ng bahay, kumukuha ba kayo ng building permit? O, bakit sa inyo, ah, maliit na lupa, maliit na bahay, dahil sa pagsisikap mo, pag-iipon mo, pagpupunyagi mo, o naiayos mo sarili mo, gusto mo maayos yung tahanan mo. Kukuha ka ba ng permit, Mocha?
Opo, sabi ni Adam Rich Manansala Sanding, dapat may permit.
O, dapat daw. O, kailangan ba talagang may permit?
Sabi ni Teresa Montero, yes po, from barangay to City Hall.
O, tama. O, yan. O.
Alam na alam nila eh.
Alam na alam ng taong bayan. Ang tanong naman namin ngayon, paano kayo nakapag-demolish ng property ng gobyerno o, sa mga congressman na nag-e-excuse ngayon na manggagawa lang daw sila ng batas? O. Eh, nabisto lang kasi kayo.
Nabisto lang kayo. Kung di kayo nabisto, eh, walang problema. Eh, nabisto kayo, iyakin kayo. Kaya yan ang nangyayari. O, pag congressman, exempted. O pag meron na pong batas na ganoon, eh kikilalanin natin. O, ngayon, matanong pa, ano sabi ng mga tao? Meron daw talagang permit. Sila.
Oh, kahit nga daw po renovation lang, may permit, sabi ni Evangeline Esguerra, matatalino po sila.
Ayan, oh. Matatalino, sabi sa inyo, matatalino ang tao eh. Ayaw nyo maniwala eh. Palusot pa kayo ng palusot, mga congressman. Ayan, oh. Matatalino tao. Alam ng tao.
Parang common sense, di ba?
Exactly!
<laughs>
Kaya akala nito mga congressman na to, eh, naloloko nila yung taong bayan. Hindi ho. Alam ng taong bayan, manood kayo sa comment. Tingnan natin.
Eh, very, ano nga sila, engrossed po sila sa ating topic actually eh.
Oh. Di ba?
Oo.
O kahit na anong pagsisinungaling nyo, hindi namin alam yan. Gumagawa lang kami ng batas. Lelang yung panot. Oh.
Mga kababayan, malinaw na malinaw ang punto dito. Si Mayor Isko Moreno, ipinakita na naman na walang mataas sa batas, kahit pa Congressman Joel Chua ka pa. Isipin ninyo, barangay hall sa bangketa, covered court na pag-aari ng lungsod, pero walang building at demolition permit. Eh kung ordinaryong tao gumawa niyan, matagal nang binaklas. Pero dahil politiko, gusto shortcut. Kaya nga saludo tayo kay Yorme, pinanindigan niya na dapat lahat pantay-pantay sa harap ng batas. At hindi rin lingid sa atin ang usapan tungkol kay Joel Chua. Ilang beses na ring nababalita na sangkot siya sa mga irregularidad at kilala sa pagmanipula ng sistema para makalusot. Kaya hindi katakataka kung bakit biniweltahan siya ni Isko. Ang masakit, ang perang ginagastos dito galing sa kaban ng bayan. Public funds, pera ng tao pero nasasayang lang dahil sa kapalpakan at kawalan ng permit. Tama ang sinabi ni Yorme, walang exempted. Kahit abogado ka pa, kahit congressman ka pa, wala kang karapatang balewalain ang proseso. Ang sakit isipin na kung sino pa ang nasa pwesto, sila pa ang nangunguna sa paglabag. Kaya dito pumapasok ang malaking tanong, kung ang isang opisyal ay paulit-ulit na lumalabag sa batas at nauugnay sa katiwalian, may tiwala pa ba tayo na kaya niyang magpatupad ng proyekto ng tama at tapat? Ang paninindigan ni Yorme malinaw, mas mahalaga ang integridad kesa sa papogi. Hindi sapat na may proyekto ka lang. Dapat legal, ligtas, at makikinabang talaga ang tao. Hindi proyekto na pangpangalan lang at mauuwi sa wala.
Mga kababayan, sa laban na ito, naniniwala ako na tama si Mayor Isko. Siya ang nagtatanggol sa interes ng mga Manileño laban sa mga tiwaling politiko na inuuna ang sarili kesa sa batas. Ikaw, ano sa tingin mo? Papanig ka ba sa tama at legal na proseso o sa mga politiko na sanay sa shortcut at katiwalian? Comment nyo sa baba at sama-sama tayong manindigan para sa tama.